What's up, mga idol? Welcome back dito sa Jv Vlogs TV. So bali sa video na to ay magpapalipad tayo ngayon ng bago kong gawa. Eto siya, bubuyog siya. Bali hindi ko na maipakita sa inyo kung paano ko siya ginawa dahil medyo matrabaho to. Pero may tutorial na rin ako ng bubuyog dati pa. Kung gusto nyong makita, search nyo lang dito sa YouTube yung bubuyog ko o kaya bubuyog tutorial ni Jv Vlogs TV, okay? Tapos update pala, yung mga ginawa ko na guryon nung nakaraan ay hindi ko na rin na-vlog. Tsaka hindi ko na rin napakita sa inyo na i-test fly kasi binili ka agad nung pagkatapos kong gawin. So ito na lang mga natitira dito. Ayan, yung di palayok, yung jet kite ko na luma na, na 2 years na yan mahigit. Tapos may bago akong gawa. Makikita nyo, ayan, 3 star. So eto, iba naman ang style. Isang araw lang sa buntot, tapos yung star niya doon na siguro sa pabalat niya, sa pakpak. Diyan ko ilalagay para hindi na masyado mabigat. Kasi kapag tatlong star pa yung gagawin ko dito sa buntot, may kabigatan siya. Kaya ganyan muna yung ginawa ko para maiba din naman kahit papaano, di ba? So bale, punta na tayo dun sa paliparan para makita na natin tong lipad ng ating bubuyog, okay? So samahan niyo ako, let's go. So yun na nga, dito na tayo sa paliparan mga idol. Bale, ito na yung ating bubuyog. At maganda-ganda yung hangin ngayon. Bale, hinihintay ko lang yung tagatalang nito, kayong tagahagis para matest fly na natin. Tignan natin kung maganda yung kanyang lipad mga idol. Ayun ay, puro mayay, gayam. 3 star. Ano ba ata? Dapat malayo yan. Pagkagising niya, malayo.
Ay, atakin niya minyang dapat adayaw. Yung ano nyo, yung kanyo.
Kaldingan. Kakaldingan. Ah! <laughs> Sige, diretso ba't? Malayo yan, dapat. Up! Dali, dali, dali. Hey!
Lasyo mo ako ah. Kurang, kurang. Hey!
Umawag na. Sakto lang di awag na, bubuyog na talaga. <laughs>
Pwede mo mangalaw.
Kurang, kurang. Aday mo.
Tayo pa na, nagtingga pa sa kota, tanga ka mo.
Sabay, sabay.
May sugat pa. Tingnan. Takot ibubuyog na eh.
Ibot mo ah.
Ayan na, lumipad na yung 3 star. Tapos, bubuyog. Yan. Ay, mag-focus. Yan yung 3 star. Yan, yan nagar. Naka-zoom na. Kitang-kita na oh. Pero mataas na yan. Ah. Tapos yung bubuyog. Yan. Bubuyog. <laughs> Tapos dun sa malayo mga idol, may natatanaw ako dun, oh. Ito oh. Yung mga yun, ewan ko anong mga buntot.
Mga yan.
Kulang ipon na, kulang ipon.
Kulay ano, dilaw. Batman ata yung buntot, tapos pula asul yung isa. Tapos doon sa banda doon, medyo malayo. Dali. Ayan oh. Dami nagpapalipad dito. Yan. Tapos saan pa ba? Wala na. Doon lang. Yung isa, butterfly. <laughs> Ah. Kitang-kita si Ima ko, oh. <laughs>
Kay James, agi kay kapigsa na.
Meron pa isa dito, oh, layo. Hindi makita.
Wala na pigsa.
Sanggol kayo, Mati Max, sanggol kayo.
Pas, maputo.
Yan.
Pag tumapat, yun, malakas.
Naka-zoom na.
Di pa lang tumapat.
Pag di naka-zoom yung cellphone natin, hindi yan kita. Kasi sobrang layo.
Eh, may sanggol.
Ay, gago, pizza.
Ito yung bubuyog. Bubuyog.
Sanggol kayo, Mati Max, sanggol kayo.
Yung isa. 3 star. Yan. Oh, nagtabi na.
Hindi sa guhit na eh. Yung mato ta talaga yung mato kasta.
Yun.
Bayong bayong upload mo yun. Adyan nagramit ka lang buntot. Eh, di ibon.
Wait na. Ampay. Na pinaka ko. PC pa. Meron pa dun oh. Banda run. Layo. Ayan, dalawa. Ewan ko anong buntot yan.
Wala, nasa labas pa lang yung ano.
Ano yung isa?
Imak, banarbaran.
Grabe oh. Layo niyan mga idol. Kabilang barangay pa yan.
Likot sa guwa, likot.
Pero kita pa rin. Tingnan. Eh.
Uray mo marating ah.
Mga taga-pulon ko, tatlo sila oh. Bubuyog. <laughs> Hirap na hirap sila ibaba. <laughs> Oh. Wala kasi kaming gloves mga idol. Tapos sobrang ganit nung bubuyog dahil napakalaki niya. So swerte yung ano dito yung bibili. So bale itong bubuyog natin mga idol, kaya natin tinest fly ngayon para mabenta na dahil ipipick up na to sa Sabado nung buyer. Eh 3 star matatag pa din. Itong 3 star natin subok na subok na to eh kasi 2 years na to mga idol, sobrang tagal na na ito. Kahit bagyon yung hangin, hindi siya sumisirok, hindi siya bumabagsak. Ito okay din naman yung lipad nung ano bubuyog, walang adjust. Walang adjust mga idol. Diretso kanina isang talang, lumipad na kaagad. Yan. Tignan natin kung kaya nila pababain. <laughs> Tulong-tulong na sila. Oh. Gagaspang na ng mga palad ng mga yan, pero nasasaktan pa rin yung kanilang mga kamay. Sakit na rin ng kamay nito. Sakit na rin ng kamay ko dito. Tapos yung tali niya end. Kaya magaspang. Bale, ito na mga idol, ibaba na natin yung ating bubuyog. Sobrang ganit niya, napakahirap niyang ibaba. Kailangan ng mga kasama para syempre may baba natin yan. Ayan. Dito na natatapos yung video mga idol. Sana nag-enjoy kayo sa ating video ngayon. At syempre, sa mga bagong bisita lang, mag-subscribe ka na at i-click mo na yung notification bell para next na upload natin ay updated ka, okay? So, kita-kits na lang ulit sa mga next vlog natin mga idol. God bless.